Good morning po mga kapatid. Araw po ng Lunes ngayon, simula ng pasukan ng mga estudyante. Kaya ihahatid ko po ang aking bunsong lalaki. Sa kasalukuyan po ay grade seven. Ayan po. Ang laki ng kanyang bag. Ayan po mga kapatid. Nung una po, nung elementary po dito siya nag-aaral. Ngayon medyo may kalayuan ang kanyang papasukan dahil high school na po siya. Tatawid pa kami ng highway. Grade seven na po ang aking bunsong ito. At dahil nga po unang pasukan ay kailangan siyang samahan. Gawa ng hindi niya pa rin po kabisado yung daan papunta dun sa school. Barangay. Medyo may kalayuan din po ang high school. Oo. Traffic na naman.
Ayan po, malapit na kami sa school. Ayan, malapit na po ang kanilang school. First day, unang araw ng pasok ng aking bunso sa first year or grade seven. Ayan. Pasok na po siya.
Hanap eh. She! She!
Ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.
Balik ko na lang yung ano mo.
Pumasok na po ang aking estudyante. Ako po ay uuwi na. Bali, babalikan ko na lang po siya mamayang eleven thirty para sunduin. Sige po mga mahal na kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang dito na lang po muna. Bye-bye po.